Dol, baktas ta kay naunasan. Na among mga among si Aljam, Elias ng Ubas. Mao din ning inyo diri bay. Nindot lagi inyong lugar diri oh. Sus, nindot. Og makit-an sa mo makauban didto. Nindot kaayo bay oh. Nindot kaayo. Napa may balon biskwit, mga idol. Oh. Kana, tarong na atong biskwit kasi na. Kay ni namilakaw. Ani. Upload nato ni sa 3J Remix Channel. Pa-subscribe ko ani, mga idol. Basig wala pa niyo na subscribe ra. Agi suporta niyo sa ko, i-subscribe niya akong YouTube channel, 3J Remix Channel. Okay. Sible. Tara, sus, nindota sa kuan. Mga balas ninyo diri, mga idol. Oh. Sus. Masag dito sila dito. Asa baktas ta ni padulong Laniban? Ano ba kay? Murag Laniban naman eh. Di na to.
Daton sa nato itong kauban.
Kinsa man ang nag-troll kuan?
Di naman na mo andar.
Tagay nagpuspuro. Oh, taga nag-isda oh. Oh. Nag-isda ninyo diri oh, grabe. Kinsa ni si Jordan? Ah.
Laktas mi, idol, padulong Laniban. Dool naman lang ni. Isom na to gamay. Okay. Roll up, mabasa. Ibili na mo si Aljam kay di mangatag biskwit. Gamay ra yang gihatag sa kuha. Kulang man to. Kulang man to imong gihatag. Wala na gani ka karon. Pila na lang nabilin? Ha? Isa? Tunga ta ha? Tunga, di na taga gasolina tong gasolina nga cola. Nabaya ko diri, gitagaan ko ni GC, duha ka buok. Nya. Tagaan ko ni GC duha ka buok nga gasolina nga cola. Tanaw diri, Jam, para makitaan ka sa mga Amerikano. Naka na. Up! Ay, bugto pa itong sinilas, mga idol. Kay si Aljam.
Mga idol. Nindot ilang lugar, mga idol. Lugar nila ni Aljam. Samot na ni mga tag biskwit. Samot na ni kanindot ilang lugar basta nay biskwit. Jam. Oh, oh Jam. Oh. Hapit mabasa si Aljam, mga idol. Ay, nabasa.
Ah, nabasa gyud.
Ah, dili man na. Si Elias, di ba na maunsa si Elias? Si Elias pa. Kita na to sa iyang mga auntie ba tong yang sayaw ganina sa may kubo. Ay, siya pa mo kanta. <laughs> Doble pa. Okay, palungon na nato ni. Kay na si Aljam.